Balik dito siya sa gulay.
Boy Tulig. Uulitin ko, saan ka man naroon. Ang gulay nila ito, oh. Marijuana. Ginataan. Ginataang marijuana, Boy Tulig. Wala na silang maluto kundi marijuana. Ginataan. Yan oh, wala din akong ulam oh. Oh, Boy Tulig oh. Wala akong ulam. Boy Tulig. Ayan oh. Makakahingi ako ng marijuana. Niluto nito.
Pag nakita tayo, Pedro, yari ka.
Ayan oh. Oh, Boy Tulig. Oh, ito lang ulam namin.
Ikaw tuturo ko.
Wala. Legal na ngayon ang marijuana. Legal na ito ngayon sa aking ano, sa aking content.
Mamaya tutuwanin niya ng mga ano. Mamaya may maniwala, may makinig sa'yo, maniwala.
Mga tanga naman sila, saan nga nakakita ng marijuana ginugulay? Na ginataan. Para sila magkakwarta sa akin. Mga bobo pala sila eh. <laughs> Ayan. Ito ang pakpak ng demonyo. <laughs> Masarap na ulam. Nga, matikim daw. Ngayon lang uli ako kakain ito. May namumula-mula pa. Sarap. Ayos. Okay.